Ngayon mga kabilas ay manguha kami ng talaba at magpo-food trip na rin. Kaya ayun mga kabilas, huwag kang kakalas hanggang sa dulo. Para malaman nyo mga kabilas kung paano namin hinuli at niluto ito. Kaya ayun mga kabilas, samahan nyo kami. Let's go!
Tuto nga, dasa, tara ba nga?
Ah. Ang laki!
Nay, Nay, tingin.
Uh, ayos! Tara, sisid tayo talaba!
Kabilas, maninisid tayo ng mga talaba.
Tara!
Kasama natin yan, oh. Mga marami na kasama, oh.
Dami natin bisita.
Yan, tinatol pa rin sa napadaan.
Titingnan natin kung malalim tong ano, yung talaba.
Shout out mga kabilas.
Labo daw, kaya medyo mahirap sila makakuha.
Napunta na naman yun.
Ah!
Ayan! Ano?
Isa na naman!
Meron naman.
Mayroon na naman.
Oh.
Oh, sariwa-sariwa pagkatigpalo.
Ay nga ano.
Oh, ayan oh.
Oh, ayos yun, oh.
Yung puti
Ay
Talaga?
oh.
oh, oh.
Di idol oh. Opa!
Bitra.
Ang may laman idol!
Oh, may, oh, may laman.
Ano yan, ano yan, ano yan?
May laman, may laman ang ilalim oh.
Nako, ano yan? No.
Oh.
Ay, matigas.
Mutya.
Perlas.
Ayan na!
Aba!
Ay!
Hindi mo siya!
Ah?
Perlas oh!
<laughs>
Ay, bilog! Wow naman!
Oh, ay, sureball yan.
Oh, tara, tara!
Oh, ay, ayos!
Oh! Matigas!
Good, good!
Uy!
Ayos siya, mahal
Pwede.
Tara!
yan, mahal.
Ah, binibin.
Ah, parang gold ni Yulo yan.
Parang, ah,
Ah, bitay Boss Toyo.
Awa ng Diyos! Nakakita din ako ng mutya!
Kagati,
Bilog
ayos.
gano'n.
na bilog!
Medal ha.
Ayos.
Abita mo kay Boss Toyo.
Medal ni Yulo yan ah.
Oo!
Bitay Boss Toyo.
Ay, kay Boss Toyo, abita natin.
Oh. Ay, di ko nakuha eh, oh!
Oh, sa loob.
Ayan oh, sa loob oh!
Oh, yan oh.
Oh, nakaya oh!
Oh, oh.
Ay, bilog!
Ay, ayos nga.
<laughs> Oo! Bato!
<laughs>
Bilog yun!
Ah, wag na.
Ay, kalugit sa akin!
Ay, ay.
Ay, agimat yan.
Nagkagimat pa na.
Oh! Ba't ano bilog na bilog? Oh, bato eh, oh!
Oh.
Oh!
Oh, oh.
Oh! Oh!
<laughs> Pinagigil.
Ah!
Ay, nako.
Pampatigas yan.
Yun.
Hoy, mga idol! Tatangayin ko kung ako'y maunos!
Yeah.
Baka hindi, baka hindi mo dyan sa kwan, talaba!
Sige na.
Ano?
Oh.
Piraso! May laman yung kwan, may laman yung...
Alam, laki. Ah, isa yun?
Ere, yung malaki.
Oo. Ang laki oh.
May,
Laki, pinakamalaki.
Oo.
may laman yung nakuha mong kanina, yung
Pinakamalaki na yan eh.
Pinakamalaki.
kinuha ko kanina. Oh.
Panlaban na tulo.
Panlaban na yan eh.
Ay, baka yan eh, ano ah. Ah, parang mutya ito.
Tol, ibalik mo.
Sana? Ah, talagang kwan eh.
Sulit.
Sulit na sulit ang, sulit ang laki na ito. Oh, oh nakalog!
May neniyog.
Ibig sabihin buhay. Oh, di mo, oh, oh.
Meron?
Oh, di mo, oh, oh.
Akiluhin na lang mamaya para ano.
Oh, pakinggan ha, oh, oh.
Oo nga no.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan ko. Ako ang makapangyarihan sa iyo, siya malarak man lumo ang katawan mo, bergon, berenon, at sapit at sa pagtulog mo.
Kaya pa.
Oh, ah, sa pagluhod mo, ikaw ay magpindig.
Tulog.
Yo!
Opo, tayo na! Kita mo na!
Ay, nakamura.
Oh, latin yan, mga latin, marami ako alam eh, kaya,
Ayos, talaba.
Lat
kaya, kwan.
Kuha rin ng talaba.
Yun!
Kaya nakuha mo yan?
Lati naman yo. Hoy! Dini!
Parang bahura yan.
Guys, so ngayong araw sumama kami dito.
Banda di banda dini.
Sa bato.
Ah.
Talaba guys, sa bato.
Ah, laki talaga nito.
Kaya buksan yan.
Harap mo yung kabila. Oh, kanan to. Kunwari ikaw nakakuha. Oh, oh.
Kaya sa nakuha namin talaga yun.
Yan.
Oh,
Nakuha ni Kabilas.
Oh, oh.
wala magagawa, idol. May mutya ko.
Yan, yan, laki talaga yan. Oh, kalado, iangat mo.
Ate.
Bye, malunok mo.
Oh, angat mo.
Taga-pusti si Tatay Rob doon. Tasi, tasi.
Iangat mo.
Tumba si Sir Marvin.
Oh, iangat mo, talaba.
Kagatin niya yung mutya. Ang ginagawa niya.
Baka makakatay bungi.
Eh, angat.
Angat, angat.
Angat eh!
Mabigat yun.
Ate! Ang laki.
Laki talaga yan, oh.
Talaba guys, nakadikit sa bato.
Oo.
Ayan o.
Sobrang laki. Ere isa.
Ay, may
Mm.
Diri ka naman.
Mangan durian.
Putol tayo.
Oo, ang laki oh.
Oh!
Kala mo durian eh. Ba't babae wari yan?
Oh.
Yun, oh. Pet. Yun!
Idol, hindi daw tatalab yung mutya ng talaba pag hindi mo kinain ang laman niya. Ito, kakainin na natin yan.
Testinga, testinga.
Pakita mo na yung mutya.
Wow!
Wow, laki!
Katawan ni Kristo. <laughs>
Oh.
Lambot! Parang durian.
Lumoy.
Ano? Ano?
Ano, tumigas na.
Ah, tumigas.
Sarap. Ayos. Ano na?
Ay, talaba?
Talaba dito.
Ay, ari akin nalinis eh kanina.
Kain kayo, kain.
Oh! Mm! <laughs> Ah!
Makakatatlo ako mamaya.
Ah, gigil ano? Ano?
Oh, bigay yung kabila.
Ah!
Tuto nga, lasa, talaba nga.
Ah!
Hindi yung tuloy, no? Sarap.
Sir Marvin!
Eh.
Nahihirapan siya! <laughs> Ang laki! Wow! Meron iba na may butya! Ito! Oh.
At yan, oh.
Ang laki!
Natalaba.
Buhay na.
Yan. Ah.
Nakuha naming giant talaba, isang piraso lang.
Isang piraso lang yan mga kabilas. May nakadikit lang isang patay. Na ano. Oh, laki.
Oh.
Timbangin natin mga kabilas. Oh. Isang piraso.
Ah, dos uno.
two point five. Ano? Ang laki.
Taas mo rin.
Ang laki oh. Oh.
Taas mo, oh, zero zero.
Zero. Isa pa.
Okay, lagay.
two point one point five nine. Laki oh. Tingnan mo mga kaji.
Malaki pa sa muka. <laughs>
Malaki pa sa chinilas ko. At pagkatapos niyan mga kabilas ay diretso agad kami sa aming food tripan. Ayan, napakasasarap ng aming ulam syempre. At hanggang dito na lang mga kabilas ang aming video.
Salamat sa panonood mga kabilas.
Hanggang sa muli.
Bye-bye! <laughs>